Oh, wait lang. Nag-church ka pa rin ba? O hindi ka na nag-church? Matagal ka na rin bang hindi nakakapunta sa church mo? Miss na miss ka na ng Panginoon. Saglit lang to, kapatid, at marami kang matututunan. Alam mo, sa huling kapanahunan ng sabi ng Bible, magkakaroon ng great apostasy, yung matinding pagtalikod ng mga tao sa kanilang pananampalataya. Hindi lang yung pag-absent sa church, kundi yung pag-abandona sa pananampalataya. At alam nyo po, ayaw ng Panginoong Jesus na yan ay mangyari sa iyo. Kaya nga sinabi niya sa Matthew chapter 24, hindi lang digmaan, hindi lang taggutom ang senyales ng huling kapanahunan bago ang wakas, kundi yung matinding panlalamig po sa pananampalataya. Yung matagal ka naman nag-church pero biglang ayaw mo na. That is the spirit of Antichrist. Basahin natin yung Matthew chapter 24. Sinasabi rin sa Matthew chapter 24 na kapopootan ng kapwa Kristiyano yung kanyang kapatid na Kristiyano. So, di ba, hindi lang unbeliever, kundi mga kapwa Christians magkakagalit at espiritu po ng Antichrist po yan. Ito po yung sabi, sa panahon na iyon, kamumuhian kayo dahil sa pagsunod nyo sa akin. Dadakpin kayo upang parusahan at patayin. Mas matindi pa po, di ba po? Murder na po mangyayari. Marami ang tatalikod, ang sabi ng verse 10. Sa kanilang pananampalataya, kapopootan at ipapahuli nila ang kapwa nila mananampalataya. At ito pa yung lilitaw sa verse 11. Ang maraming huwad na propeta at marami maliligaw nila. Lalaganap ang kasamaan at dahil dito manlalamig ang pag-ibig ng maraming mananampalataya. Diba? Marami kasing laganap ngayon na katuroang huwag ka nang mag-church, huwag ka nang pumunta sa simbahan kasi wala namang ganun sa Bible eh. Pero ano ba yung sinasabi ng Bible patungkol sa pagsasama-sama, patungkol sa pagkakaroon ng pagsamba natin sa Panginoon ng may kasamang mga mananampalataya? Alam mo kapatid, kung hindi mo lang natatanong, sa Old Testament pa lang sabi ng Scriptures, napakaganda sa paningin ng Panginoon na ang mga mananampalataya ay nagkakasama at nagkakaisa sa isang hangarin. Ano yon? Yung maipalaganap yung salita ng Diyos, yung kaligtasan ng Panginoon. Basahin po natin ito. Isaiah 52 verse 7, O napakagandang tingnan ang mga sugong dumadaan sa mga kabundukan na nagdadala ng magandang balita. Sabi doon, mga sugo, di ba? Na may dala-dala ng magandang balita ng kapayapaan at kabutihan sa Jerusalem. Dahil ililigtas na ito ng Diyos, sasabihin nila sa mga taga-Jerusalem, naghahari na ang Diyos. Kaya kapatid, kung narinig mo na yung salita ng Diyos at inaakay ka niya uli pabalik sa Kanya, huwag mo nang pagmatigasan yung puso mo, yung damdamin mo. Kasi ngayon na yung araw ng kaligtasan ng Diyos. Hindi bukas, hindi sa makalawa, at sa susunod na buwan, kundi ngayon na. Kasi yan yung sinabi ng Bible, na darating yung kaligtasan at pag narinig natin yun, Pumunta na tayo, lumapit na tayo sa Diyos, manumbalik po tayo sa Panginoon. Basahin po natin yung Hebrews chapter 3, verse 15. Gaya nga ng nabanggit sa kasulatan, kung marinig nyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag niyong patigasan ang puso nyo tulad ng ginawa noon ng mga ninuno nyo na naghimagsik laban sa Diyos. 'Di ba? Rebellion spirit yung meron doon sa mga umaalis sa church. Umaalis doon sa mga matagal nilang church. At spirito po yan ni Satan. Yung pagkaguluhin, pagsabungin yung mga mananampalataya para wasakin at hindi na po mag-unite yung body of Christ ng Panginoon. Unti-unting nakikita na parang hindi united kasi nga po, nandun yung spirito ng Antikristo at ni Satan. At gusto ng Diyos para mapanatili po yung pagiging united natin sa Panginoon, magpaalalahanan tayo. Huwag nating kalimutan, kaligtaan yung pagtitipon ng mga banal. Sabi po ng Hebrews 3 verse 13, magpaalalahanan kayo araw-araw habang may panahon pa para walang sino man sa inyo ang madaya ng kasalanan na nagpapatigas sa puso nyo. So, let us pray one another. Magpaalalahanan tayo, mga kapatid. Sabi dito sa verse 14 ng Hebrews chapter 3, sapagkat kasama tayo ni Kristo kung mananatiling matatag ang pananampalataya natin sa Kanya hanggang sa wakas. Alam niyo po, kung ikukumpara natin yung buhay natin doon po sa mga unang mananampalataya, matindi po yung persecutions. Pero alam niyo po, hindi yun naging dahilan para magwatak-watak sila, kundi yung persecutions na yon ay naging batong tungtungan po nila para lalong mapalapit sa Diyos. Lumalim ang pananampalataya at naging bantog ang pananampalataya ng mga unang Kristiyano po sa panahon ng Biblia. At gusto ng Diyos na magkaroon rin tayo ng ganitong eagerness. Hindi man tayo nakakaranas ngayon ng literal na persecutions, pero alam ko po may mga ganito na sa panahon natin because we are near at end times. Ang nais ng Panginoon na hindi tayo mahiwalay sa pag-ibig ng Diyos. Kasi ito'y sinabi ng Roma, matindi yung gutom nila, matindi yung persecutions nila, nangyayari sa kanila. Kasi ang kalaban nila dito, hindi lang isa. Hindi lang yung walang makain at walang masaing, kundi matinding pagsubok, yung for Christ's name's sake. Ito yung nangyayari po sa mga Kristiyano that time. At nais ng Panginoon na tumibay tayo at maging inspiration sa atin yung Word of God, yung Scriptures, yung mga unang mananampalataya nagtalaga ng buhay sa Panginoon. Ganito rin ang gusto ng Diyos sa atin. Walang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Panginoon. Sabi ng verse 35, walang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo kahit dumanas pa tayo ng pagsubok, paghihirap, pag-uusig, gutom, kawalan, panganib, o maging kamatayan. Gaya ng sinabi sa kasulatan, alang-alang sa iyo palaging nasa panganib ang aming buhay.
Para kaming mga tupang kakatayin. Pero kahit ganito ang kalagayan natin, kayang-kaya nating pagtagumpayan ito sa tulong ni Kristo na nagmamahal sa atin, sapagkat natitiyak ko na walang makakapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Tandaan nyo, ang pagtitipon-tipon wag nating kakaligtaan, at sa pagtitipon-tipon natin, ang kaligtasan, ang gospel, ang salita ng Diyos, yun yung ating i-meditate. Walang ibang itataas, hindi tao, hindi kongregasyon, hindi simbahan, tanging ang Panginoon lang. Sabi ng Matthew chapter 24 verse 14, pangangaral sa buong mundo ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos upang malaman ito ng lahat ng tao saka darating ang katapusan. Kapatid, kung matagal ka nang hindi nagcho-church, lapit na po ulit tayo. Punta na tayo sa ating church, sa pamilya po natin, sa bahay ng Diyos. Kung ikaw naman ay nanatiling naglilingkod, magpatuloy ka lang, kapatid. Share ko lang sa'yo yung 6 years anniversary ng aming church. Ito, yung mga nagaganap lagi. Iilan lang to, pero naniniwala ko na magkakaroon ka rin ng istoryang ganito. Sama-sama kayo maglilingkod sa hirap at ginhawa, magpapanalanginan at magpapalakasan, at maraming taon na magaganap sa inyong simbahan, sa inyong pamilya, naglilingkod sa Panginoon. Hanggang sa susunod na pagkikita.